Nandito tayo ngayon sa naia Terminal 1 at nakarating tayo ng 4 PM. So ang dating ng susunduin natin ay 6 PM. So mas maaga tayo nakadating dito kasi iniisip ko nung time na to ay baka maaga siyang umalis dun sa pinanggalingan niya. So mas maaga din siyang dadating dito sa Pilipinas. Kaya 4 PM tayo nakarating dito. May konting share lang ako sa inyo. Ang susunduin natin ay galing Japan. So siya yung ex-girlfriend ko at 2 years na kaming break. And then 3 years na rin kami, may 3 years na rin kami hindi nagkikita in person. So ito, medyo kinakabahan ako dito sa part na to kasi di ko alam kung ano what will happen, di ba? Nagkakausap din naman kami, pero bibihira lang talaga. Pag nagkakausap naman kami, mga kumustahan, ganito, ganyan. Nagkakwento siya na uuwi ng Pilipinas, mga ganitong date. Sabi ko, available naman ako sa ganyang date na yan. Kung wala sa'yong magsusundo, pwede naman ako. Kasi yung mga susundo sa kanya, medyo malayo pa kasi yon. Laguna, bandang ano na, malapit na dun sa Quezon Province. Nagsuggest ako na ako, pwede naman kasi nandito rin naman ako sa Quezon City, malapit lang din naman. Ayan na, nagchat na sa atin na nandito na siya. So nakita ko na rin naman siya. Kaya ayan, inaabangan ko na dito sa exit. Wala pa. Dito tayo. Ako na, ako na. Ang kad mo na. <laughs> Oh, init na init ka. Panyo. Di ba Fukuoka? Tama? Fukuoka yung ano nyo? Kanina pa 5:30 nag-arrive ano?
5:30, pero 5, bago kami nakababa ng airplane, 5:50 na. Tapos ang haba ng immigration.
5:58.
50! Kasi, occupied kasi yung ano, yung lalandingan namin.
Tapos, pagbaba nyo dito, yun na yun? 5:50?
Oo, tapos immigration, siguro mga 1 hour ako doon. Tapos yun, naghanap pa ako dito.
Ang cute mo na.
Nabali yung kuko ko.
Kanina pa ako pa ikot-ikot dito. Magabang na tayo. Ano oras ka last kumain?
4. Sa airplane.
Kaya nangangatog yung tuhod ko. Nangangatog yung tuhod ko. Hindi ko alam.
Nakabahan ka?
Oo. <laughs>
Ang dami ng sakay.
Wait lang, di pa nga tayo nagbubook eh.
O, di ba?
Di pa, kasi nga, di ba? Di pa sure. Musta?
Pagod ako.
Ha?
Pagod ako.
Ha?
Nakakapagod magbiyahe.
Ilang oras biyahe?
Biyahe na ako simula 8 pa. Galing sa amin. Hindi, 7:45. Umalis na ako sa bahay na. Tapos lahat yun. Waiting, lahat yun, biyahe, lahat waiting.
Mula bahay mo ilang oras hanggang airport?
From city? Hindi ako diretso ng airport.
City muna. <laughs>
Wala, nasa Philippines na ako. Hindi ako makapaniwala. Nasa Philippines na ako. Hi. Hi.
Hello.
Hmm?
1,008 lang.
Hindi yun mura, hello.
Ano naman to?
Ilang oras hanggang ano? Ingat.
Walang nakalagay dito. Siguro mga isang oras, ganyan.
Sige, okay na yun. Gusto ko na makauwi. Gusto ko na magpahinga.
Wait lang ah.
Wow. Bakit?
Ano? <laughs> Parang ang tangkad mo.
Tumangkad ako. Nagpapatangkad kasi ako.
Baka sa sapatos. Anong oras tayo alis niyan bukas?
I don't know. Parang wala naman ata kasi hindi naman sa akin nagchat-chat si Bulaklak. Baka nasa Quezon pa sila. Pag hindi,
Pahinga.
nasira yung kuko mo.
Tingin. Saan nasira?
Pagbuhat ko na yan.
Walang tutulong?
Wala, syempre.
Hindi, yung mga ano, mag-a-assist ba?
Mag-isa yan. Wala. Sa dami pa naman tao sa loob, i-assist ko.
<laughs>
Kaya? Ang bango. Ang bango ng damit. Namiss ko yung amoy niya.
Ba't ako wala akong maamoy? Siguro immune na ako sa amoy ko. Wala na, iniisip ko nga, wag di na umuobra yung ano ko eh. Pabango.
Hi! Welcome to Philippines! Andito pa ako sa airport. Oh, look, look. Oo, nasa waiting area pa ako. Daming tao. Ha? Ha? Uy, trabaho ka na ng marangal dyan. Sige, sige na, bye-bye na. Oo.
Ay, gusto ko yun.
Ano yun? Ano yun dyan?
Piattos.
Piattos?
Piattos. Piattos. Sabi sa'yo eh.
Hello po. Tawag ka ulit, oo. Tawag ka sa akin. Malapit na daw siya eh.
Ano to? Naka ano lang to?
Katawag. Kulay black.
Pasensya na guys kung madilim dito sa sasakyan. Share ko lang sa inyo yung kunting
Kating ko ba yan?
Ano, from Thailand.
conversation namin dito.
Cream sa mata. Kating ko ba yan?
Ano, from Thailand.
Cream sa mata.
Gusto mo ilagay sa mata ko?
<laughs> Hindi, yung pang drop sa mata meron.
Ayun, una nga. Yung mga ano ko kasi, mga award, nag-Thailand sila.
Oh?
Out of the country yung mga travel nila. Sabi nila, ikaw, saan ka pupunta? Sabi ko, saan? <laughs> Sa loob ng bahay. Bakit? Ba't di ka magdala?
Ilang ano sila sa Thailand?
One week.
1 week.
Mali pa yung pinilahan ko kanina sa immigration.
Oh.
Kasi pang foreign passport pala yon.
Oh.
Kasi hinanap nila yung flight ko. Wala dun sa flight na dadaan sa kanila. Ano ka, diba? 425 ka, diba? Sabi ko, opo. Sabi niya, wala kasi ito sa ano namin. Pero siya, sige na nga. Kaso nga ba, sobrang daming tao. Buti nga tinanggap ako. Kala ko papipilahin ulit ako dun sa Philippine passport. Yeah.
Ay.
Thank you for bringing us home safe.
Salamat.
Ang shoes dito?
Baba, diyan mo na lang. Para may kalikutin yung pusa.
Baka apakan mo. Diyan si Mars.
Ay, di ko pala nadala. Welcome. <laughs> Welcome sa aking mansyon.
Thank you. Thank you.
Anong thank you, kiss yan? Kiss ang sukli niyan.
Baho.
Ano amoy?
May putok. Uy, ipasok mo na yung gamit ko. Wala na yan.
Oh, wait lang. Pwede ba dito? Sure ka?
Oo. Pinarsa mo kasi dun kanina. Kaya nasira.
Ito. Ito yung amoy putok.
Rose. Amoy rose.
Ang ganda. Colorful.
Rose din pala to. Ano, may puti din pala ang rose. Alam ko pula lang.
Pinabanguhan mo to?
Ha?
Pinabanguhan mo? Hindi.
Hindi, sila ate yan.
Bango. May gold pala na rose.
Rose din yan? Lahat to rose? Talaga?
Yeah.
Ang alam ko lang pula lang yung rose.
Feeling ko kinulayan lang pala. Lahat to white.
Kinulayan lang ba yan?
Oo. Feeling ko lang. Tingnan mo yung ilalim niya, white.
Tinanong ko nga siya kung ano ba to, te? Plastic ba to? Hindi, totoo yan.
Oh. Arigato. What's for?
Alin?
Ito.
Ano kasi?
Mahayop?
Hindi. Tubig. Pinag-ano ko dito. Linubog ko sa tubig. Ito. Puan.
Anong gagawin mo dyan?
Hmm?
Anong gagawin mo dyan?
Yung ano, mga sukli.
Collection?
Hindi. Doon, alam mo ba yung asakin na yun? Mayroon din yun.
Yeah. Oh my God!
Nandun
Is it real?
yung mga pera pa. Yan naman, yung paglipat ko kasi, wala na yung nandun sa ano ko, video, nilagay ko lahat doon. Tapos ito naman yung mga sukli ko, diyan ko nalalagay yung barya.
Galing. Nasa Philippines na talaga ako. Totoo na to. Nakakarinig na ako ng video, okay. Pala.
Okay, kagaya nito, may barya na naman ako. Di ba walang video okay doon? Ay, salamat. Nakapagpahinga din. Oh.